Mga idol, may humila na mga idol. Sana makahuli tayo ng magandang isda mga idol. <laughs> Meron kasi nagsiswimming doon eh, kaya nabubulabog niya yung area na to eh. Ayun, may perch na mga idol. Ito mga idol, oh, perch. Pwede na to. Hindi naman to bawal ang perch. Wala naman kasing sukat to rito mga idol. Pwede na natin iuwi to. Gawin natin tong daing mga idol. Mga idol, may humila na naman mga idol. Sana perch na naman to or wag lang yung hito mga idol. Pag hito kasi hindi talaga, hindi obra. <laughs> Maliit na isda mga idol. <laughs> Maliit na isda. Hindi ko alam kung anong isda to eh. Pero lagi ako nakakahuli ng ganitong isda, ganito kalaki. Pakawalan natin mga idol.
Mga idol, may humihila na naman. Sana perch na naman to mga idol. Kasi yung ginagawa ko rito mga idol sa perch, dinadaing ko. Masarap kasi idaing tong isda na to. Maganda ngayon mag ano ng mga perch kasi high tide. Wala pala. Mga idol, may humihila ulit mga idol. Sana perch ulit. Tingin ko eh perch ulit to, medyo hindi malakas yung hila eh. Kasi pag malakas yung hila mga idol, panigurado hito. <laughs> Kaya ito medyo maganda yung hila eh. Siguro perch na naman to. <sighs> Yun mga idol, may humihila na naman mga idol. Sana magandang klaseng isda to mga idol. Ayun mga idol, perch ulit. Okay na to mga idol, kaysa naman makahuli tayo ng hito. So ito medyo malaki-laki to. Okay na to mga idol. Medyo malaki-laki na siya mga idol. Kung ganito lang na isda, pwede na to. Pwede na natin iuwi to kasi hindi naman to bawal dito eh. Ayan.
Mga idol, kasi high tide ngayon eh. Kaya magandang ano, labas ng mga perch. Sana makarami tayo bago mag low tide. Mamaya kasi low tide na ng ano eh, alas 11. So gamit natin mga idol, live bait. Ito kinukuha ko lang to kagabi sa ano. Kinukuha ko to kagabi sa doon sa amin sa damuhan. Lumalabas kasi ito pagkagabi. Ang mahal kasi ng pain dito mga idol, $7 ang isang lagayan na gano'n, no. Eh 12 piraso lang ata yun, $7. Yun. Hagis ulit tayo mga idol. Abang-abang lang tayo.